Hi, hello guys! Another day and another vlog. Energetic yarn! So for today's video guys, naisipan ko nga palang gumala. Dahil sabi ko'y gusto kong makapag-relax-relax man lang. Actually, inaaliw ko na lang talaga yung sarili ko. Ang dami kong problema, B. Naiiyak na lang ako. Kaysa iyakan ko to, isasama ko na lang tong kapatid ko. Sabi niya kasi, "Ate, kailan na tayo gagala? Stress ka rin, be?" Ay, kawawa naman. At ito na nga guys, gumala na kami. Sa malapit lang kami gumala kay wara man kami mga kwarta. Kairo man namo. Pero bisan wara kami kwarta, lipay man siya kay nakalalag. Actually guys, iba talaga yung pakiramdam kapag kapatid mo yung kasama mo sa galaan. Abay, lumalabas yung pagkapadog-padog ko. Abay, sige naman ang tawa ni Mikay. Pero sa totoo lang, itong mga katrabaho ko, hindi pa ako nagpapatawa ha. Pero tawang-tawa sila sa akin. Why? Hindi ako komedyante guys. Why are you laughing? The way I speak. <laughs> Hindi pa ako nagpapatawa nun ah. Pero tuwang-tuwa na sila sa akin. Huy, paano pa kaya? At ito na nga, tumakbo na kami ng aking kapatid. <laughs> Kay an bago ko, tara, basi man kit makasabay san trend. Siyempre, ako na to, bakit hindi niya ako sasabayan? Tuwang-tuwa pa nga siya sa ginagawa namin eh. 'Di ba? Happy yarn? Kaya iba talaga kapag kapatid mo yung kasama mo eh, no? Nagagawa mo kung anong gusto mong gawin. Inulit pa nga namin yung takbo. Para kasi akong tae dyan eh. At pagkatapos nga namin tumakbo, at ito sabi ko sabayan niya ako. Kung hindi, papauwiin ko siya. Kahit padag tayo, auntie, gusto ko mag-TikTok tayo. Kahit maraming tao. After dancing, nagpa-practice na rin siya mag-vlog, te. Sige, mag-vlog ka, support kita. Gawin mo lang may kwenta yung vlog mo, ha, na hindi ako nai-stress kapag pinapanood ka.
Hi guys! Welcome to my vlog. Charot.
Upaya, panulay, nano nga charot-charot. Balita kung saan ka masaya, sige, tumawa ka. Iba adto.
Hey guys! Yana kami la otro pakalalag didi sa may C C, sa may Lower Bighuran. Ayan, mauli na kami. Ta, <laughs> mapag-vlog.
Ngayon, mauli na kami kay gabi na. Mag-alas nuwebe na. Pag hinanap na si Mikay, masukar adto na gininggit. Batal kaya na. Palayason kaya na ito na yan yan.
At ayun na nga, sabi ko ay uuwi na kami. Tumambay nga lang kami sandali doon. Ayun na nga, sumakay na kami ng tricycle papauwi. Hanggang dito muna tayo for today's video. Thank you everyone sa mga palaging nanonood sa aking vlog. Salamat! See you in my next vlog. Paalam! Bye-bye! <laughs>